Basa mo sa Biblia ba?
Ato patagan ko na to si bro.
Oh, sige, sige. Oh. Sige, sige. Kaya last na lang ni kay para maangay.
Ah, lagi kay gusto kayo. Ayo biya nagigita na lang.
Og sa naminaw, naminaw, og naminaw kanamo ang usa ka babae nga gihangan og Lydia nga taga lungsod sa Tiatira nga namaligyag panapton nga pulpura nga masimbahon sa Dios. Kani siya masimbahon nga Dios sa Dios niya, pero unsay nahitabo? Og ang iyahang kasing-kasing giablihan sa Ginoo aron iyang patalinghugan ang gisulti ni Pablo. Karon, ang ako pangutana dinhi. Sa dihang nituo siya sa giwali ni Pablo, nituo siya, giablihan ang iya kasing-kasing sa Ginoo. Sa dihang giablihan siya, unse. Og sa nabautismohan na siya, kay human siya mituo, kay nituo man, patuohon man sa sumala sa tong 16, 16, 14, 16, waliha niya, umabot ang pagtuo niya, bautisman. So may sama ani nga ang babae sa dihang nagwali si Pablo, nakadawa nituo siya, unya gibautismuhan. Ang ako pangutana diri, husto ba ning kuan nga sa dihang walihan mo tuo, usa pa bautismuhan, patuon usa? Dili kay i-shortcut nga para lang kuno nga ay kani kung mura bag tabunan nimo ang kamatuod, bisan pagkana siya maayo man kay ng tumong ng bata bautismuhan dan, pero wa man guna sa proseso. Kinahanglan kung unsay naa sa nasulat diri ra ta. Kay patunglo man kung magwalit ang wala dire. So diyan na mituo sa gibautismuhan diha pa.
Question, question.
Ang bautismo. Ang pangutana, husto ba ni dire?
Okay, question nimo.
Gusto na, ang imo lang pagsabot mo'y kulang.
Ay, Okay.
Anong kulang?
Explain ko, explain.
Very good, very good.
Basa, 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 balik. Para sa tanan.
Kung mangutana ka bahin ni Lydia, nga nagpabautismo siya kay nakabati siya sa wali, husto ka.
Last na na ha. Kailangan pa yung
Pero mo reklamo na ka nga gipabunyagan niya ang bata, mali na ka. Ngano man? Ato ipadayon sa 15. Siya kinsay namati si Lydia, pero kinsay gibunyagan siya ra ba? Ato basahon nga apil ang iyang panimalay. Gibunyagan siya og ang tibok niyang panimalay. Ang giapil og bunyag naa ba ni sa pagwali ni San Pablo? Wala. Pero mituo sila o gitahod sa nagbunyag ang inahan nga si Lydia nga mi recommend kung atong sabton, mi recommend nga apila na lang niya akong pamilya bunyag, so gibunyagan tanan. So mo pasabot bisan unsa lang ako man muna.
Ayo, ayo ikuan.
Eh, basahan ako ha. Balik ka lang ko basa ha.
Kanina.
Wa ko naminaw kay makatarong na inog.
Brother, sorry kayo. Dili ba
Unsa?
Dili ba Pero kanilang mo basahan sa
Ah, dili
Way labot, way labot.
Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Kinsay naminaw? Si Lydia ra.
Klaro kayo istoryahan, ha?
Kinsay gibunyagan? Tibuok niyang
Di, gusto gid niya individual ba nga ay apil ang bata isa-isa.
Tungod sa pagtuo sa inahan, gibunyagan ang tanan.
Gusto niya madungog ka ng iapil ang bata nga isa-isa. Pag may galing pamilya, apil ang bata.
Mao po na sa karon.
Ibasa sa Anton ay nga gikuan ni
Nga ang inahan lang ug amahan sa reliyon kay ang bata gamay pa, ila dayong gipabunyagan.
Mas nga Mr. and Mrs. Pero miss lang, isa pa. Gusto niya individual ba ang bata?
Giunor na kay ang bunyag
Gi-honor ninyo. Kamo,
Binugo, binugo.
Giunor sa tinuod kasi bini man ang imong Pentecostal. So wala nimo nag-giunor kay bini
Naot ka ba? Naot na ka ba?
Lagi mo dawat.
Mura mga taga-secure si pandaot.
Ay, kay
Taga-secure mo siguro ka.
O tanawa.
Mo si pandaot.
Tagaan kag secure sa na ang iglesia ang ito
Awa nangita naglusan na no.
Abot.